Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, tatlong N P A sa Lanao del Sur nasakoteng nangingikil na patay ng militar. Dating Chinese spy She Zhijiang may impormasyon sa Yang Brothers ayon sa isang senador. forty-fourth and forty-fifth ASEAN Summit sa Laos dadaluhan ni P B B M.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay ang tatlong miyembro ng New People's Army o N P A matapos nasakoteng puwersahang nangingikil ng protection money sa mga residente ng Barangay Malna sa Kapai, Lanao del Sur. Sa ulat ng mga otoridad, unang pinaputukan ng mga N P A ang mga sundalong nagpapatrolya sa sitio Bagong Silang sa Barangay Malna. Umabot sa labing limang minuto ang bakbakan. Nagresulta ito sa engkwentro na naging sanhi ng pagkamatay ng tatlo sa kanila. Nasamsam ng mga tropa ng fiftieth Infantry Battalion ang matataas na kalibre ng armas gaya ng M sixteen rifle, M six fifty-three rifle at isang M fourteen rifle. Iginiit ni Senator Risa Hontiveros na mahalagang makausap ng Senado ang self-proclaimed Chinese spy na si She Zhijiang. Ito'y dahil meron umano siyang impormasyon sa isa sa mga magkakapatid na Yang.
I just want to make this of record, uh, dear colleagues. The reason this is important to me is this. I have persuasive information that the file of at least one Yang brother is with She, conforming that Yang brother as a foreign agent.
Tinutukoy ng senador ang former economic advisor na sina Michael Yang, Tony Yang at Hongjiang Yang na sangkot din sa mga ilegal na pogo. Sa hearing, itinanggi naman ni Tony Yang na kilala niya si She Zhijiang. Ayon kay Hontiveros, hindi lamang ang legislative branch ang may benepisyo sa impormasyon na dala ng Chinese spy, kundi pati na rin ang ibang sangay ng gobyerno.
Mukhang yung buong gobyerno natin, hindi lang kami sa legislature, kayo po sa executive, may makukuhang importanteng impormasyon para sa proteksyon ng ating gobyerno laban sa ganitong mga uh, foreign covert operations.
Lumipad si Pangulong Ferdinand Marcos papuntang Vientiane, Laos para dumalo sa Association of Southeast ASEAN Nations or ASEAN Summit, kung saan inaasahang kanyang tatalakayin ang posisyon ng Pilipinas sa regional and global issues, kabilang ang tensyon sa West Philippine Sea. Habang wala ang Pangulo, sina Executive Secretary Lucas Bersamin Justice Secretary Jesus Crispin Remulla at Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella ang magsisilbing caretakers ng bansa. Ang forty-fourth and forty-fifth ASEAN Summit and related summits ay gaganapin mula October eight to eleven sa National Convention Center sa Vientiane sa ilalim ng temang ASEAN Enhancing Connectivity and Resilience. Sa kanyang departure speech, sinabi ni Marcos na pag-uusapan ng ASEAN leaders kung ano ang mga gagawing hakbang para mapatibay ang regional connectivity, kabilang ang promotion and sustainable development and inclusive growth. Para sa Kidlat News Update, ito si J P Adaw, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputok ng balita.